Ika-17 ng Agosto, taong 1945. Iprinoklama ng nasyonalistang si Sukarno ang kalayaan ng Indonesia at sinimulan ng himagsikan ng mga Indones laban sa puwersang Holandes at ang mga sumusuporta dito. Nagmula ito sa mga pagnanais nilang lumaya sa 3.5 siglo ng kolonisasyon ng Holanda sa arkipelago sa unang parte ng ika-20 siglo dahil sa mga lumalalang pagtrato ng mga ito sa mga Indones. Umigting pa ito pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig sa kabila ng mga tensyon at dito nabuo ang kanilang partidong nasyonalista upang tanggihan ang kooperasyon sa dayuhang otoridad at layunin ng isang mas malawak na makabayang hinaharap sa bansa. Itinuturing pa na tulong ang pag-okupa ng Hapon sa Indonesia sa ikalawang digmaang pandaigdig dahil nabuwag ang kontrol ng mga Holandes at nagbigay daan upang mamuno ang mga Indones. At kanilang ginamit ang oportunidad na ito upang ianunsyo ang kanilang kalayaan sa palapit na pagkatalo ng mga Hapones na naging dahilan ng malawakang pag-aklas at mga bakbakan laban sa mga Holandes. Dumaan pa ang 4 na taon ng matitinding labanan at negosasyon at nagwakas ito sa paglipat ng soberanya sa mga Indones na nagmarka ng pagtatapos ng pag-upo ng Holanda sa kanila at naging hakbang para sa pag-unlad ng Indonesia bilang isang malayang bansa.